Dapat sinunod ang probisyon ng Rome Statute. Dapat sinunod yung pagharap kay P R R D sa lokal na hukuman. Dahil ang dahilan nga na may probisyon na ganyan eh para maiwasan yung mga illegal na pamamaraan para mahuli ang isang nasasakdal sa I C C at madala sa harap ng hukuman. So ang Article fifty-nine mismo ay nagsasabi na kinikilala nila na mali ang kidnapping para maging basihan ng jurisdiksyon ng hukuman sa pagkatao ng nasasakdal. Ang tanong ngayon, gaya na sa kaso ng Eichmann, kung mali ba yung pamamaraan ng pagkakaroon ng jurisdiksyon sa pagkatao at pag-aresto sa isang nasasakdal, yan ba'y dahilan para mawalan din ng jurisdiksyon ng hukuman? Well, ang sabi nga po ng Eichmann, hindi. Pero meron pong isang desisyon ngayon ang ating uh, uh, Constitutional Court of South Africa dun sa kaso ng Ibrahim versus Minister na nagsasabi na kapag illegal ang pamamaraan kung paano nakuha o nahuli ang isang akusado, maski pa siya ay um, inaakusa ng uh, paggagawa ng pinaka-karumal-dumal na krimen laban sa international law, yan ay dahilan para mawala ng jurisdiksyon ang uh, hukuman. Ngayon, anong gagamiting uh, desisyon? Kasi sa international law, lahat naman yung mga desisyon ng mga tribunals, yan ay po pwedeng maging subsidiary source of international law. Subsidiary meaning secondary source, hindi siya primary source, pero po pwede siyang gamitin bilang ebidensya kung ano yung customary law na nag-a-apply. So, anong gagamitin nila? Well, natural, ako, gagamitin ko yung Rome Statute mismo na patunay na talagang ang tinatanggap ngayong prinsipyo ay kinakailangan legal ang pamamaraan ng pag-aaresto. Yan ang dahilan kung bakit yung mga bansa na sumapi sa International Criminal Court ay nagsabi na kinakailangan bago ipadala sa I C C, iharap muna sa lokal na tribunal ang pagkatao ng akusado nang masigurado na yung mga illegal na pamamaraan para magkaroon ng jurisdiksyon ng hukuman ay hindi nagamit para sa paghuli ng akusado. Ang problema, meron tatlong kaso na nadesisyonan sa I C C, yung Bamba at saka yung isa pa parang um, Lubanga, tapos may isa pa, nakalimutan ko, D. D yung uh, kaso, no? Na nagsasabi na yung pamamaraan ng pag-aresto ay hindi raw makakaapekto sa jurisdiksyon. Pero sa tatlong desisyon na yan, sinabi naman ng hukuman na didepende rin yan kung gaano katindi yung paglabag sa karapatan ng akusado.
Pero sa aking paningin, yung paraan na ginawa nila para uh, mahuli si uh, dating Presidente Duterte ay nagresulta sa napakatinding paglabag sa kanyang karapatan. Unang-una, nakita niyo naman, sabi nila doon sa kanilang sinumite na sa habeas corpus na sinampa namin para kay uh, Congressman Pulong na binasahan daw siya nung warrant of arrest. Hindi po totoo yan. Kasi wala pong pinakitang warrant of arrest. In fact, nagkaroon lang siya ng access sa warrant of arrest ngayong araw na ito. Kasi kagabi, bago pumasok sa detention facility si Attorney Kaufman, eh nagpa-print sa akin ng isang kopya ng warrant of arrest. At ngayon pa lang nabasa ni Presidente yung warrant of arrest laban sa kanya. Eh ilang araw na nakalipas bag, matapos na siya ay naaresto at napadala rito sa The Hague. Pangalawa, hindi lang niya hindi lang hindi lang niya nakita ang warrant of arrest, hindi rin siya sinabihan ng kanyang mga karapatan. Ang binasa lang ni General Torre, at nakita ko naman ito sa Facebook, ay yung mga karapatan ng akusado sa lokal na hukuman. Hindi naman sinabi na da, meron din siyang karapatan na iharap sa lokal na hukuman at ang pinakaimportante pa, na meron siyang karapatan na humingi ng interim relief for provisional liberty sa lokal na Pilipinas na hukuman. Kaya nga po mali yung sinasabi din nung Castro na uh, dito daw sa Hague haharap sa lokal na hukuman ang presidente. Hindi po. Diretso na siya sa I C C, hindi na dumaan sa um, lokal na tribunal. So nakikita nyo na yung mga tao ng administrasyon, hindi alam ang sinasabi nila. Yung sabi ng spokesperson ng D O J na sila ang competent judicial organ, ehekutibo po sila, hindi sila hukuman. At saka yung sinasabi ni Castro na lokal na Dutch court daw, hindi po, Pilipinong hukuman iyon. At dahil hindi nga sumunod sa probisyon ng Article fifty-nine, naging kidnapping. Saan ka naman nakakita? Inaresto. Um, hindi binigyan ng kopya ng warrant of arrest, hindi isinabi ang kanyang karapatan sa ilalim ng Rome Statute of the I C C na naging legal na basihan kung bakit naaresto ang dating presidente. Ngayon, um, anong remedyo? Well, tsaka na natin pag-usapan yan kasi nga hindi pa uh, buo ang kompleto ang defense team. No? At ako naman po, bahala si Presidente Duterte kung sinong pipiliin niyang mga abogado. Sa ngayon po, ang napirmahan pa lang niya si Kaufman at saka si um, Attorney Medialdea. Um, wala pa po akong uh, nalalaman kung napirmahan na, bagamat kanina po, eh, nakatanggap ako ng uh, email sa detention facility na hinihingi yung passport ko, yung P D F version na aking passport. No? Uh, importante po kasi makapasok ka doon as a prospective counsel, tapos ikukumpirma ni Presidente na isa ka sa kanyang mga abogado. Pero okay lang po yan, miski hindi ako makuha ang abogado sa I C C, eh ako naman po talaga ang advisor ni Presidente Duterte pagdating sa I C C twenty eighteen pa.